Mga sumagasa sa amin, andun na sa nicho. Kung gusto humabol, pwedeng pwede sa impyerno.
Next.
Tayin sa'yo ko pumatol.
Next.
Si Mada Pade.
Ikaw na ba sunod dyan?
Oo.
Eh wala kaming pake, kahit pa na bumali, di mo ako madadali, huh?
Kahit anong gawin sa akin, di ka makakaisa. Yung dati mong tinutotoy, ngayon mas astig na ha. Mga kupal, sa akin kayo di makaisa. Kaya ang dami sinabi sa akin ng bida-bida.
Bobo ko sa'yo sa pool ka sa akin pag humarang.
Ay, pwede yun. Mas okay siya.
Pagbulusok, tsak tutusok ko'y tawagin mong humarang. Mga puso ang kasama at handa rin sumabay. Ko'y matuto mga puta pagkatutok sure to die.
Dito sa bilog ko, walang mga fake, no cap.
Mga ganun, wala na yun.
Daming naghahari pero kami ang yayari. Kami lang kakain kasi kami lang ang lumagari.
Ito, umuuto.
Sino ka ba? Wala ka pa sa kalahati. Huwag mo akong yayabangan, lipad mo pang kalapate. Wala kang karapatan ngayon, bakit ka nagagalit? Utang na loob mo sa akin, wag na wag ka nang lalapit.
Big fuck you, eto saluhin mo. Ingat pag bumola, baka sa amin ka bumingo.
Okay.
Mga sumagasa sa amin, andun na sa nicho.
Uy, may nagbibideo. Sorry, sorry, sorry. Lang.
Kung gusto humabol, pwedeng pwede sa impyerno.